Bago pa dumating ang mga Kastila noong fifteen twenty-one, may libo-libong taon na ng kasaysayan ang umiral sa ating kapuluan. Hindi tayo wala pa noon. May sariling sibilisasyon, pamahalaan at paniniwala na ang ating mga ninuno. Ito ang simula ng ating kwento, ang kwentong bayan ng sinaunang panahon.
Isa sa mga pinakamatandang labi ng tao sa bansa ay ang Callao Man, natagpuan sa Cagayan. Tinatayang sixty-seven thousand taon na ang nakalipas. Sumunod naman ang Tabon Man sa Palawan, humigit kumulang fifty thousand taon nang nakalipas. Patunay ito na noon pa man may mga sinaunang nanirahan na sa ating kapuluan.
Ang mga Aeta o Ita ang tinuturing na unang mga katutubo ng Pilipinas. Dumating sila sa pamamagitan ng mga tulay lupa mula sa Asya. Nanirahan sila sa mga kabundukan at kagubatan, at namuhay ng simple at malapit sa kalikasan. Sila ang tunay na unang tagapag-ingat ng ating lupang sinilangan.
Kaya bago pa man dumating ang mga dayuhan, mayaman na ang ating kasaysayan at kultura. May sarili na tayong pagkakakilanlan. Isang bayang marunong, marangal, at malaya.
Bago pa man tayo sakupin, may sarili na tayong bayan. Kwentong Bayan P H. Alamin ang pinagmulan ng ating lahi.